Siyempre, bumati ka muna, Vice.
Ay, magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat na nandito na naman ako. At I would like to take the opportunity, mag-invite na rin ako kasi showing na po ang In My Life sa September 16. Kasama po ako dyan, pinakabagong movie ng Star Cinema, starring Vilma Santos, Luis Manzano, and John Lloyd Cruz. Ayan. Tapos sa September 14 po, meron kaming special premiere night sa Lipa, Batangas. Tapos September 15 naman dito sa Manila. Ayan. Manood po kayo. 16 ang regular showing. At tapos sa Saipan po, may show din po ako.
Wow.
Dagdag ko na. Sayang din ang chance.
Sana hiniram mo na lang rin yung papel ni Ogie kanina.
Actually, ito nga din yun.
Oo nga.
<laughs> September 19 sa Saipan, kasama ko po si Ogie Diaz.
<laughs> Lumiit lang.
September 20 sa Guam, sa Sheraton Resort Hotel, as every weekend sa Punchline and Laughline. Ayan.
Ay.
Ayun. In My Life.
Yes.
Ganda, napanood ko yung trailer. Napakaganda.
Ang ganda ng trailer.
Panoorin niyo po yun.
Ang ganda. Wala nga ako sa trailer eh.
<laughs> Pero Vice ganda.
Kala ko Inglesin mo na naman ako. Sa Inglesin mo ako, okay lang.
Englishin mo, go. Sige na, R, don't be
My God.
Diyan, nag-iinit ang ulo ko sa'yo yung mga Ingles.
shy.
Hindi, okay, since very young, are you,
Bakit? Very old ako ngayon? Ganon? Kaya since very young?
hindi, since you were very young, are you that funny?
Ano daw?
<laughs> Wala daw. Wala.
Sabi mo, Englishin kita! Ayun, since you're very young before, are you,
Ay, ever since kung nakakatawa na ako.
Nagpapawisan ako sa English mo.
yes, if you're that funny.
Ay, hindi ko nga alam kung nakakatawa ako kasi alam mo, ang hirap-hirap talaga magpatawa lalo na kung ang ganda ng mukha mo, di ba?
Ah!
Kasi usually, pag nakakatawa, kailangan pangit yung mukha, di ba? Kaya hirap na hirap ako. Kaya hindi ako nagtataka. Natatawa talaga ako lagi kay Chocolate.
Sabi ko na nga ba eh.
Ayun.
Yes, Buboy, is there anything you want to ask me?
Yes.
Like,
Siyempre, sis, na ni-open mo na sa kanila yung ano natin.
are you want to ask me for marriage too?
Eh, gusto ko lang...
Do you want to propose at this moment?
Hindi, gusto kong tanungin kung ano yung present love life mo.
Yee!
Kung titignan ko lang kung meron pa akong pagkakataon.
Saka in fairness, ikaw lang ang ginanyan niya sa lahat ng mga contestants. Ikaw lang.
Oo.
Ang ganda mo, Day!
Ganda.
<laughs>
Yee!
Ayoko nang bigyan ng isa pang pagkakataon ng puso ko na masaktan. Napakaraming beses na sa buhay ko na sinaktan ako ng mga lalaki. Ang kakapal ng mga lalaki. Ang mga bakla kawawa naman, magpapakahirap, magtatrabaho ng husto para kumita ng salapi. Tapos pag kumita ng kaunti, yung salapi ibibigay sa lalaki. Tapos yung lalaki ibibigay sa babae. Samantalang yung babae wala namang ginagawa, pahiga-higa lang, pero sa kanya napupunta ang kinikita namin. Kaya sabi ko nga sa susunod na kumita ko, yung pera ko, ididiretso ko na sa babae. Total, sa kanya rin naman napupunta eh. Baka may gagawin pa yung lalaki, hindi niya mapunta. Diba? Idiretso ko na. Kakapal ng mukha niyo mga babae kayo. Kaya wala akong boyfriend ngayon. Pero, ang saya nga nilang lahat. Yung iba nagpakasal, yung iba ikakasal na. Ako kailanman, hindi ko yata mararanasan yan. Kaya sa lahat ng mga nariritong lalaki, baka may gusto. Sa hirap ng buhay ngayon, ako na ang pag-asa ninyo.
Ang dami. Yee!
Wala kayo ibang gagawin, sasama lang kayo sa akin, kasama sa pagtulog. May sweldo pa yan above minimum.
<laughs>
At may SSS pa. Pag nagkasakit, may pa-PhilHealth ako. Basta ako lang ang beneficiary ng Pag-ibig Fund mo.
Ah.
Wow! Arr!
Ay, yung mga you know.
Ayun o, ayun o. May pinapakita eh.
Ano yon?
Oo eh.
Pwede na ba sa'yo yun?
Pwede, ayan, oo, yun, oo.
Ayun o.
Your
Kung
Pwede na ba?
choice.
ganyan naman ang ganyan na itsura ng mga lalaki, mukhang mambababae na lang ako.
<laughs>
<laughs> Oh, snatcher yata yung pinakita si Ito yun eh.
Nakakaloka. Dati-dati talaga, si Buboy talaga ang talagang laman ng puso ko.
Arr!
Salamat.
Oh, bakit dati?
Alam mo ba?
Bakit dati-dati?
Kasi, di ba ang tagal ko?
Totoo?
Vice, hindi mo sinagot ang talagang tunay na love life, eh, siguro ay...
Talaga ang love niya.
Ikaw, oh, ikaw daw talaga.
Ako talaga. Ako talaga love nito?
Totoo? Totoo.
Alam mo, kakausapin ko ulit si Shine para bigyan daan ka.
Kaya kanina,
Ay, grabe, ah.
bibigyan mo ako ng daan, parang kalesang-kalesa talaga ako.
Talaga.
Ha? Bibigyan daan niyo ako. Parang wala pa naman.
<laughs> At saka kung totoo ang sinasabi mo, ewan ko kung paano ko mahihiram yan. Yang kalesa na. <laughs> Ipakita mo naman kung gaano kalyamado ang iyong talent ngayong araw na to.
Talent.
Ano bang lyamadong? Alam mo, iba mga tingin mo talaga sa akin.
Peace daw.
Ayaw talaga tantanan.
Parang totoo yung sinasabi ni Marisa at saka ni Arlene.
Sige na.
Buboy might think that I'm an easy girl.
Wow.
Arr!
Huwag kang ganyan, parang...
Ikaw,
Ay! Ay, teka.
Ay,
<laughs> Eh,
<laughs>
umuos.
nakaka-inlove sa kanya. Diyan ako na-inlove eh.
Oo. Tingnan mo nga naman, oh.
Isayaw mo eh.
Oh.
Ano ba yun? Ay, sumabit, sumabit. Alam mo, feeling ko si Vice hindi rin talaga handa.
Grabe.
My God!
My God, Vice!
Totoo talaga, ano, pinagpawisan ako doon ah.
Buti na lang hindi tayo live!
Oh.
Live tayo! <laughs> Ano to? Wasakan, wasakan, ganon.
What? Ano ba?
Ganon. <laughs>
Okay.
Okay.
Grabe. Lahat dito, totoo. Guys,
Ito na, Vice?
ano?
Sige na, peace na, peace!
Vice?
mamaya natin tuloy yan. Yung ibang talent muna pakita mo. Huwag muna yung talent na yan.
Oo.
Naniniwala na ako.
Mariel, i-push mo yung kiss, Mariel. Sino pa kaibigan mo?
Ay, ito siya sa sisigaw, oh.
Ano?
Oh, kiss!
Peace! Ako na magpupush.
Nalaglag na nga eh.
Okay, okay.
Oh, kiss daw! Sige na, Buboy!
Kiss na, ako na magpupush.
Buboy, kiss na! Wala namang mali siya, pareho tayong lalaki. Ay, huwag mo ko hinampas sa balakang, tumatakbo ang kabayo pag ganyan.
Parang pinapatakbo ka nga talaga.
Oo nga eh.
Ayun.
Eh?
Wala, may pera ka ba? <laughs> Wala kaya.
Wag na nga, halika na.
Baka malaglag na naman yan. Uy, huwag ka sumayaw, ah.
Vice,
Ano ba ang talent mo?
Oo.
Baka sinturon gusto mo?
Ano ba? Sabi ko muna.
Ang talent ko po, mabilis po akong tumakbo, kaya habulin niyo ako sa NLEX ngayon.
<laughs>
<laughs> Dahil hindi mo ako hinalikan, magpapatiwakal na talaga ako.
Yun pala yun.
<laughs>
Halika na, game.
Vice,
Yun pala yung purpose nun.
Alright.
pagkatapos ng talent na yan, Vice.
Oo. Halika na. Meron ba mga backup dyan?
Yay! Let's go.
Sino pwedeng...
Vice Ganda!
Ito na, si Vice Ganda! Woohoo! Ay, teka lang naman.
I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. How can I be with another? I don't want any other. Nobody, nobody, I guess. Why are you trying to make me leave? I know what you're thinking, baby, why aren't you listening? Who else can ever make me feel the way I feel when I'm with you? No one, ang pangit-pangit ko. Telling me on it's good enough.
Yes! Woo!
My life with you is just too just. You know me enough, so you know what I need, boy. Right next to you is where I need to be. Everyone, I want nobody, nobody but you. How can I be with another? I don't want any other. Nobody, nobody. Okay.
Yay!
Thank you.
Thank you so much, Vice Ganda!
Ang pangit-pangit.
Thank you so much, Vice Ganda. At saka yung mga backup mo na talaga nga naman,
Oo.
Vice!
maka-exposure lang sa TV kahit ano gagawin.
Oo.
Nag-effort pang magdamit.
Mahagipan lang ng camera.
Correct.
Vice, lagay mo sa account natin.
Ay, may joint
Yee!
Joint account, joint account.
account.
Ay, hindi ko rin po nasabi sa inyo kasi malapit na po akong magpakasal.
<laughs>
Ako po yung nag-propose kay Tuesday.
<laughs> I love
Ikaw ba yon?
Kaya ako po ang gagastos.
you, I love you. Love you, be.
Thank you po.
Eh, di dagdagan natin yan.
Ayan.
Ito? Ito, dagdagan natin ito. Masyado yata malaki to.
50 pesos.
Ay.
Mayaman to.
Ay, 250.
250. Ang laki.
250, nagbigay ka. Ano to? Taya? Maganda ba bigayan niya?
<laughs>
Laki na yan, ha? Wala na, mara. Alam mo, bigyan natin lahat to.
Ay!
Ay, oh, wala naman ang huli naman na ako, buboy eh.
Huli ka na?
Huli na akong contestant.
Ay, oh, sige.
Ay, oh.
Yes.
Ay, Diyos ko. Ay,
Mamaya na yung kiss natin.
Yay! Thank you so much!
Yay!
Ayan, game time na tayo.
ang dami na namang lalaking makikinabang.
This is it. Okay?
Ayan.
Itaas mo yung pants mo, baka mahulog ulit.
Oo nga.
Okay? Kamay sa ilalim ng baba, title ng kanta. Kaya po, kaya pa po ba natin?
<laughs> Kaya pa natin,
Kaya pa?
Kaya, kaya, kaya.
pero at least nag-enjoy tayong lahat.
Kaya?
Kaya.
Super enjoy.
Gagaling talaga ng mga komedyanteng ito.
Ikaw ang pinakamagaling araw.
Ay, teka lang naman. <laughs> Oh, sige.
<laughs> Ikaw ang nagpasaya ng araw ko talaga.
Ayan. <laughs>
Question!
Electric Dreams?
Electric Dreams is wrong.
May chance si Tuesday, Tuesday, question!
Question.
Together in Electric Dreams.
Together in Electric Dreams is correct! Wow!
May 1 point ka na Tuesday. Tuesday, sing it!
Yo!
Ever fade, we'll always be together.
Sorry, sorry.
However far.
No, hindi yun.
Teka, teka, hindi pa ako tapos.
Hindi, mali daw talaga.
<laughs>
Love never ends. We'll always be together however far it seems.
Be together however far it seems.
Kinanta mo, Electric Youth yun.
Ay, kaya pala. Isongits kasi namin.
<laughs> Ayan, sige, go. Kamay sa ilalim ng baba.
Question.
Ako ba? Ah, Street Beat.
Street Beat is...
Correct!
Yes!